Masjid. Assalamualaikum.
Daming tao dito. Oh, asa naman yung dalawa? Huwag ka mamili daw. Dito? Napakadami ng tao dito, guys. Busy sila mamili. Ako lang hindi busy.
<laughs>
Pero gutom na ako, guys.
Ay, ang ganda nito, Dong. Bili ka ng ganito, Dong.
Gusto ko, oh.
Ay, magkano ganito, te?
140.
Ah, kunin ko to isa. Pera ko.
Napakadaming tao dito.
Dito, nilagay mo.
Ate, ayun sa puti.
Maya, pagkatapos.
Pahawak ko, ha? Ano? 140 lang po.
Walang tawad, te? Bibigyan daw nila ako ng discount. Oh, ang dami kasi namin dito namili, oh. Bibigyan niya akong discount.
Pili na dyan, no?
Hello, dito kayo mamili, oh. Bandang ano?
Vloggers kasi, tate.
Ah, kaya pala.
Mataba naman yung anak ko.
Wait lang,
Oo. Pwede na siguro yung kay Libi yung isa. Oh, pwede na yun, ma. Kasi XL naman yun eh. Na, pero kulang pa isa.
Ano na yan? Palitan mo na lang.
Yan. Ganon yung kulay. Sakto na yan, ma. Apat kayo.
Thank you.
May nabili na ako.
Merry Christmas. Advance Happy New Year. <laughs> Ako nga manghingi sa'yo, binigyan na kitang tawad.
May ito, oh.
Hala, kay Levi, ang liit.
Malaki. Kami ay nagugutom na. Nasaan na yung iba kong kasama?
Hey!
Parang umiikot-ikot lang yung train.
Kalapati, oh.
Hala, oo nga pala, yung kalapati.
Ayun, oh, konti lang kalapati.
Tatawid kami sa bridge. Hiningal ako.
Grabe. Mahirap pag may batang dala. Siksikan mga tao. Grabe. Oh, yan. Oh, puno yan, oh. Pati dito sa harapan ko, puno din. Yan, ang harapan ko, puno din. Whew. Mag alas 5 na ng hapon. Pauwi na kami, sasakay kami papuntang PITX. Hiningal ako sa pag-akyat ng hagdan. Sobra yung mga kasama ko, oh. Nagpi-picture taking pa. Ah. Yan si Dodong. Grabe, ang daming tao. Oh. Sobrang daming tao, guys, oh.
Picture mo na lang ako.
Ayan, puno. Lahat pa, punta doon sa dulo. Pagkadaming tao, siksikan kanina. Grabe, hirap na hirap kami makalusot dahil sobrang daming tao. Ang tindi ng ano dito. Pag Pasko, ngayon lang kasi kami nakagala dito pag katapos ng Pasko. Hiningal. Hiningal ako sa pag-akyat ng hagdan. May ano na pala dito, dumadaan dito ang train. Hindi lang namin alam kung hanggang saan yung train. Yan mga kasama ko, ayan oh. Sila Hazel, Maricel.
Hi guys, welcome to our backlaran in the Philippines.
Ayan. Oh.
We're here in the Philippines. I mean Philippines. <laughs>
Napakaraming tao. Hindi basta-basta kung magbibiyahe kayo guys, ay siguraduhin nyo. Ayan, nakita nyo ba yan ano, train oh? Ayan, oo. Dumaan na yung train.
You see the uod?
Oh, did you see the uod? Ayan. May train na dito. Hindi ko lang alam kung hanggang saan siya. Kasi parang pabalik-balik lang siya. Whew. Dinala ko dito si Dodong. Ayan.
Ang tindi. Buti na lang, hindi kasama si Libby. Kung kasama si Libby.
Oh, did you see the uod?
Ayun, oh, bumalik yung uod, guys. Ayan, oh. Bumalik yung train. So, ngayon ay itutuloy naming lakad. Pauwi na kami. Hoy, halina kayo! Uwi na kami. Kailangan matibay-tibay ang iyong tuhod pag akyat dito sa hagdan dahil nakakapagod. Ang tindi ng mga sasakyan pag tumatakbo. Ayan, dito lang ako nakapag-video dahil na delikado doon sa ano mismo sa maraming tao. Baka maagaw yung cellphone. Ah! Yan. Bababa na naman kami dito.
Baba kami, guys.
Bus.
Diba sir kaya unta?
Punta kami.
Oh.
Alet.
Hintay lang kami ng bus.
Bus jeep.
Bus! Kung wala tayong masakyan ng bus, mag-ano tayo, hanggang PITX lang.
Ayan o, para PITX yan eh.
Ayan, PITX. Nakasakay na kami ng pa-PITX.
Ang ganda ng ano namin. Hi guys, napagod ako pero labubu lang nabili ko.
Yan yung sa'yo? Ako damit.
Labubu.
Nasa PITX na kami. Pasakay na kami ng bus sa loob. Ang hirap sumakay sa papuntang airport.
Guys, we're going to Singapore.
Landing to Terminal 3. Hmm?
Para ka lang papuntang Baguio.
Mm. Dito pa lang yan, hindi traffic. Pagdating yan doon sa ano, bandang gate 3, doon na yan.
Pagdating doon, no? Nakalabas na tayo sa toll gate. Ah, wala na.
Umpisa na yan traffic doon sa gate 3.
Tayo nakadaan dito kanina. No. Di ba nga?